Oo, huli.
Ba, original yata.
Ay, dalawa.
Dalawa.
Oh, dalawa. <laughs> Dalawa.
Original pa isa.
Hindi, puro aroyo. Oh. <laughs> Double catching.
Double. Oo.
<laughs> Okay, malaking isa.
Oo, yung payo.
Payong natin, baka lumipad naman, ang hirap.
Patay na, patay.
Ayan. Sana yung bag na. Ito. Oh, dalawa na.
Apat na.
Oh. Ayan. Huli. Ayan.
Ang laki pa oh. <laughs> Taba niyan.
Laki oh.
Ah, okay, dadawin na ito lang paghapon.
Yun oh. <laughs> Ayos na.
Alas 5 yan.
Ayos na.
Dawi natin sila.
Okay, pain tayo ulit. Ah, kagat eh, binibitawan lang.
<laughs> Hindi babalikan eh.
Nakagat na yun eh. Binibitawan. Huli, huli oh, huli.
Puti, puti oh.
<laughs> Puti.
Mistisa. Lagayan. Ito lagayan. Lagayan.
Lagyan natin sa lagayan. Ayan. Ito. Naano yun sa akin eh.
Makagat pa rin. Oh, balik ka eh. Balik, balik ka eh.
Binitawan.
Balik, balik ka eh. Alam mo sa balik, balik eh.
Huli ka.
Holiday.
Huli ka.
<laughs> Ang laki. Laki.
Huli ka. Huli ka. Nahuli yung pisnit.
Huli. Huli, pisnit.
Pati pisnit.
Huli.
<laughs> Huli. Teka, teka. Okay. <laughs> Huli siya. Yun. Ah, marami na. Sige, ako na lang nagtanggal niyan. Ayan. Ayan ang huli namin, oh. Okay. Hila-hila rin sa akin eh. Hila-hila na. Binitawan.
Wow,
Bitawan eh. Huli ka. Huli ka. Oh. Huli ka. <laughs>
Maputi siya.
Huli. Pumapalag-palag. Sige.
Sariwa, sarap ihaw. Yung ganyan. Sariwa, ihaw.
Yan. Natin sa lambat.
Sa
Huli, huli. Oo, karpa. <laughs> Karpa.
kagat lang.
Huli.
Kagat lang taas ko na.
Huli, huli. Ay. Eh, pison mga kasabay, pison tayo. Okay, hilahin na natin yung ating ano para makarami tayo. Yung ating fishnet. Ano natin.
Lalo yung katabi ko dito, no. Talagang hindi niya na may angat yung huli niya. Ang dami.
Harvest na yung ano, isda.
Hindi nga 10 kilo yun.
Harvest na niya yung isda.
Dalawa pamingwit siya eh. Huli isa, huli yan.
Okay.
Laro.
Ha?
Laro.
Nahila-hila na eh. Hindi pa nilulubog eh. <laughs> Ilulubog na lang yan.
Kunting ganun-ganun lang. Ayan.
Konting-konti lang kami.
Oh, huli. Uy! Nakawala. <laughs>
Hindi pa na ano, hindi pa sa
Hindi pa napuruan eh. <laughs>
pinasayaran.
Diyan lang yun. Huli. Yun oh.
Eh, ano ka lang?
Huli. <laughs> Yun sa kabilang side. Dito naman sa amin dalawa oh, nagko-contest. Kukontis na. Sige. Humihila-hila na oh.
Na ano na, ito, nakagat na.
Sige. Makagat-kagat na, tinitikman na. Hindi pa nilulubog eh. Binitawan eh oh.
Ah,
<laughs> Pwede bitawan eh. Ayan. Ihintay lang natin yan na lumubog. Sayang pagka iangat natin, alanganin.
mga anak ko, mga anak.
Wala. Okay. Wala. Eh, meron.
<laughs>
Oh, oh, oh. Meron. <laughs>
Ano siya eh, silent move siya eh.
Oh, oh, good size. <laughs> Fish on. Good size.
Silent move. <laughs>
Oh, fish on.
Arroyo Batangas.
Good size. Kanina ko pa pinagmamasdan eh, parang <laughs> ilulubog iangat eh.
Laro-laro lang.
Okay, ano natin yung isang ano. Huli. Dun, dun, dun. Uy, uy, uy. Huli. <laughs> Aroyo. Pwede na. Pangulam. Pwede na pangulam. Huli ka. Huli.
Malaban.
Oh. <laughs> Oh, malaki.
Oy! Laki.
Good size. Huli. Ayan, yan, yan. Yun, angat na. Malaki na, mga kasabay. Ang laki. Malaking aroyo. Pwede na to.
Huli. <laughs> Huli. Sana, sana. Yan, huli.
Ole, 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 ole.
Huli. Fish on, fish on. Fish on.
Marami.
<laughs> Fish on. <laughs> Huli. Yan. Ang taba. Pwede, pwede. Ah. Taba mo, bebe. <laughs> Ano natin. So, mga sabay, mabigat na yung huli natin.
<laughs> Bigat na.
Oo, bumigat na ng bumigat. Napaka, ano na, dami na.
Kami na parami. Marami na.
Dami na, dami. Dami na, dami.
Kaso naman, kung gusto ko iprito yung ganyan, tinatanggal ko yung ulo eh.
Hindi na.
Laman lang, papatakaw sa mantika yun. Pati ulo, hindi naman kakain.
Diretso na. Di ulo.
Hindi kinakain yung ulo. Tigas.
Hinihila patabi. Parang nasa labas ng bunganga yung kagat niya. Hindi sa loob ah. <laughs> Salvage. <laughs> Salvage eh.
Uy, huwag ka na pamalag tunay.
Okay mga kasabay, hanggang dito na lang tayo, no? Medyo baka abutan na tayo ng ulan.
Ayan na.
Maano yung panahon, no? Ang itim ng ulap. Parating na yung ulan mga kasabay. At ito yung huli natin, no? Ayan.
May pang-ihaw na pa.
Ayan, puro good size na. Nakarami din tayo.
Gawa ng banog.
Mga 3 kilo, pwede na yan. Abot na yan, mga kasabay.
Bulate. Oh.
Oh. Ito, isalin mo. Kasi may lupa ito.
Marami pa yan.
Yan.
Oo, dami.
Lagyan na natin dito.
Yan na, yan na, yan na.
Pamain.
Pauwi na kami mga kasabay. Mababaw na yung tubig oh. Pero walang lumulutang na tilapia. Malabo pa rin ang ilog. Mabato pala dito. Sakay na tayo ng bangka. Ayun, naghihintay na yung bangka sa atin. Yung isda, bit-bit na ni ano, ni pangalan nito. Si Lito ba yan? Si ano. Ayan, papunta na tayo sa may bangka.
Oh, tres.
Ayan.
Alalahan mo lang.
<laughs> Iniwan tayo nila Robert ah. Ang bira.
Ha?
Iniwan tayo ng mga ano,
Nagsawa na yun eh. Boss Robert, marami.
mga kasama natin eh. Walang ulan. Yung mga lakas ng ulan.
Ganyan-ganyan lang yan.
Ha?
Doon. Konti lang.
Oo. Ulan eh.
Gawa niya.
O yung bike natin sa taas. Boosh! <laughs> Bunggo. <laughs> Ayos. Eh, yung bike natin, naghintay na. Sige, kuha ka dyan. Ayaw mo na. Yan o.
Isa lang. Gago pa doon.
O yung...
Yan lang.
Sige, kuha na. Yan, matuin mo. Puti ko muna to.
Ay,
Iprituhin ko lang sa bahay mga yan.
kulang pa.
Priprito.
Pakuha naman ako sinilas eh. Ang ganda pa.
Ha?
Sinilas.
Saan?
Yan.
Oh?
Nakasiksik sa bato ay sa damo. Like pa.
Ano kaya yan?
Ewan.
Pares?
Oo ah, pare. Ayun ah.
Nakapulot yung sinilas.
Oo.
Okay.
Naka-plastic eh. Oo. <laughs> Original Nike.
Siguro mayroong nagtabi dyan, tago.
Tinago, hindi na binalikan.